Karylle hindi na naman isinama sa pag-guest sa Family Feud ng It's Showtime host. Na itsapwera na naman nga ba o talagang umiiwas lamang ang host na si Karylle? Tuloy na tuloy na nga ang bakbakan ng mga It's Showtime host sa Kapuso game show na Family Feud kung saan pinangungunahan ito ng host na si Dingdong Dantes. Nakapag-taping na umano noong nakaraang Sabado ang mga taga It's Showtime sa naturang program kung saan hinati sila sa dalawang grupo, ang Team Vice Ganda at Team Anne Curtis. Ka-join nga sa Team Vice sina Jhong Hilario, ang tita ni Karylle na si Amy Perez at si Jugs. At napunta naman sa Team Anne Curtis sina Vhong Navarro, Ogie Alcasid at Teddy Corpuz. Ayon sa ilang mga sources, enjoy na enjoy umano si Dingdong at ang buong staff sa paglalaro ng bardagulan ng mga players from It's Showtime family. Aabangan nga umano ito ng mga Kapuso viewers, ang mga nakakalokang okrayan ng mga magkalabang grupo, lalo na ang mga batuhan ng punchlines ni na Tyang Amy ng nasa Team Vice at ni Ogie na nasa grupo naman ni Anne Curtis. Kung hindi na nga magbabago umano ang plano, sa April 8 na umano mapapanood ang naturang Family Feud episode. Marami nga umano ang nagtatanong at naiintriga kung bakit umano wala si Karylle sa Team Anne Curtis o Team Vice Ganda na maglalaro sa Family Feud. Umiiwas na naman ba ang actress at TV host sa kanyang ex-boyfriend na si Dingdong Dantes? Noong nag-promote daw kasi sina Dingdong at Marian Rivera ng Rewind sa It's Showtime, ay absent din si Karylle, maging ang kanyang mami na si Zsa Zsa Padilla. Samantala sa labanan naman ng ratings game ay natalo ng It's Showtime ang Eat Bulaga noong nagdaang Sabado, March 23, base nga sa latest result ng NUTAM People's Ratings. Kung matatandaan nga ay si Karylle mismo ang nagbanggit noon na nagkita na sila ni Marian Rivera. At ayon pa kay Karylle ay maganda umano pala sa personal at mabait si Marian. Ilan naman sa mga reaksyon ng mga netizens ay napakomento. Ani ng isa, ayaw lang niya na maging issue. Pagsali niya syempre. Pag-usapan na naman sila at pwede ba may kanya-kanyang buhay na sila. Huwag na gawing issue. Pagtatanggol naman ng ilang netizen, ang taping umano ng Family Feud ay nataon sa second honeymoon ni Karylle at ng kanyang asawa na si Kael, kung kaya't hindi ito nakasama sa Family Feud. Komento pa ng isang netizen, may respeto si Karylle sa kanyang asawa at kay Marian Rivera. Umiiwas lang umano siguro si Karylle sa mga makasalanang mata ng mga chismosa.
Komento pa ng isa, si Karylle hindi pa naka-move on kay Dingdong. Nakadalawang anak na si Marian Rivera. Ganyan lagi ang eksena. Nawawala lagi. May mga nagkomento pa na kahit na 10 years na umano si Karylle at si Kael ay tila hindi pa rin umano nakakalimutan ni Karylle ang mga pangyayari. Komento nga ng isa, hindi pa din makamove on si Karylle sa nakaraan nila ni Dingdong, kaya hindi siya nag-guest sa Family Feud. Sa bagay, nung nag-promote sila Marian Rivera at si Dingdong Dantes ng movie sa It's Showtime, wala rin si Karylle. Bagamat may mga issue na lumalabas tungkol dito ay nananatili namang tahimik si Karylle maging ang kanyang mga co-host na sina Vice Ganda at sina Anne Curtis.